David Licauco may panlaban na sa University ni Jak Roberto. Bentang-benta nga ngayon sa mga fans ang kunwari pagsasagutan nina Jak at David dahil sa isang babaeng pagkaganda-ganda at sobrang haba ng hair. Yan ay walang iba kundi ang Kapuso Primetime na si Barbie Forteza. At kung may anti-selos class sa tinaguriang JRU o Jak Roberto University, nakakita naman ang Kapuso hunk actor na si David Licauco ng bagong pantapat diyan. At yan nga ang tinatawag na DLSU ni David. Para lahat daw ng seloso ay pwedeng-pwede nang mag-enroll sa DLSU o David Licauco Seloso University. Diretsahang inamin nga ni David na totoong isa siyang selosong boyfriend pagdating sa kanyang mga nagiging jowa. Kaya dito nga ay pinagmamalaki ni David na may sarili na rin daw siyang university at ito nga ang DLSU o David Licauco Seloso University. Aniya pa na siguradong maraming mag enroll dito. Inulit pa ng binata na seloso talaga siya sa totoong buhay. Wala naman daw masama sa pagseselos kung nasa katuwiran at may pinanggagalingan. At nais nga lang daw niyang protektahan ang kanyang girlfriend. Meron daw kasing mga guys na hindi mo pwedeng pagkatiwalaan at may mga guys na iba ang pakay. Amin pa ng aktor na alam niya kung sino ang guy na pwede mong pagkatiwalaan at hindi mo pwedeng pagkatiwalaan. Sa ngayon naman ay happy na single si David at wala pang napupusuan. Samantala, ngayon pa lang ay abang na abang na ang mga fans ng Barda sa follow-up project ng kanilang favorite Kapuso Love Team. Ito nga ang upcoming Kapuso Limited Series na Maging Sino Ka Man, na very soon na babandera na sa Telebabad. Ito nga ang TV version ng classic at blockbuster movie ni Sharon at Robin. Yan ang aabangan natin, mga kachika. This is your Project EU. See you at my next chika.